Ngayong araw nga mga mare, pasisimulan na nga natin ang pagbabakod nga dito sa ating bukid. Kaya nga lang, bigla namang sumabay ang malakas ng ulan. At tingnan nyo naman yung kalangitan, hindi talaga nakikisabay. Kasi nga no nakaraang linggo ay talaga namang tindi nga ng init. Ngayon naman mga mare, kung kailan magpapasimula tayo, saka naman parang uulan. Pero syempre, kailangan nga nating ilaban yun kaya eto sila tatay, maagang maaga pa lang ay pumunta na nga sila doon. Sumama nga na si Pangit kasi bibili nga ng materyales at wala na nga rin ditong bigas kaya nagdala rin sila. At syempre mga mare, tubig para sa ganun ay magamitin nga sila dito at nag-almusal muna nga sila kasi wala pa rin silang almusal. Buti na nga lang talaga meron ditong malapit na lugawan kaya dito na nga lang din sila kumuha at dito na lang din sila kumain sa kubo. Nung mga oras nga na to mga mare, medyo kinakabahan kami kasi iba talaga yung panahon ngayon na pag-usapan kasi namin sa gagawa ngayon nga. Nung nakaraan pa kasi namin yun mga mare nakausap, hindi na nga lang natin na vlog. Kasi akala namin talaga mga mare tuloy-tuloy na naman nga yung araw. Okay lang sana kung makulimlim at wag na nga umulan para hindi nga rin sila masyadong mainitan. At eto, naghukay na nga rin sila dito. Kung tatanungin nyo nga ako nasan nga gumagawa sila Kuya Tolits, may trabaho nga sila Kuya Ato. Si Kuya Tolits naman, kailangan niya muna nga daw magpahinga. Kaya ang sabi namin kung ano na nga lang maabutan niya mga mare. At eto, naghukay na nga rin sila Kuya Noli saka yung iba pang gumagawa. May mga hindi nga nakapasok kaya siguro bukas na nga lang. Yung paghukay dito medyo mabilis na lang to mga mare kasi nga aalisin na lang dito yung malambot. Dahil bago nga bumaha ay nahukay na nga to. Kaya sila tatay tumulong na nga rin dito para mabilis nga mga mare. Si Pangit naman tumitingin na nga rin dito kasi maya-maya lang ay meron pa siyang gagawin. Medyo kinakabahan talaga kami ng mga oras nga na to. At eto nga si Pangit umalis na nga at bibili nga sila ng materyales at pala dito nga sa hardware. Gustong gusto na rin kasi namin to talagang matapos nga mga mare kasi ang tagal-tagal na nga rin natin tong binabalak kaya lang hindi nga natutuloy. At ang nakakatawa pa nga dito mga mare, eto si Pangit bumili nga siya ng pangsigang kasi nga ang sabi niya ang uulamin nga nila yung tilapia na nga lang daw. Kaya naman niready niya na nga mga mare etong panggulay nga nila. Balak nga nilang magsigang at hindi na nga rin kami sumama ng mga oras nga na to. Dahil akala nga namin ngayon nga din maikakabit yung cabinet natin kaya nga lang hindi nga naging maganda yung panahon. Naglakad na nga lang din sila dito mga mare at sa wakas nga kahit papaano ay mainit-init na nga. Dating nga nila dito mga mare, eto nga naghahalo na nga rin dito. Ito pa nga yung natira nating graba nung nakaraan. Kaya rin talaga namin pinasimulan na to dahil nga mainit na tapos nga mga mare sayang nga yung buhangin. Etong mga to napakahilig nga mga mare sa ganitong soft drinks. Nauupod na nga rin yung dila ko kakasabi nga sa kanila. At eto nga si tatay pinuntahan na nga yung screen niya. Kasi nga ito yung uulamin nga nila for today's vlog. Para din sana makatipid nga tayo kasi marami tayong gastos. At ito nga mga mare yung huli, iisang piraso. At eto pa nga mga mare yung isa. Tingnan natin kung ilan nga ang huli ni tatay dito.
At ayan, pag-angat nga ni tatay, meron ata ditong tatlong piraso, so bali apat na piraso lang. Kaya ang ginawa ni tatay, binalik niya na nga lang at hindi na nga kinuha. Ang pagkakamali nga lang nila, umasa sila na may huli nga. Kaya naman anong oras na nga ng mga oras na to ay wala pa nga <laughs> silang pagkain. Kaya naman eto si Pangit, naglinis-linis na nga rin dito mga mare para sa ganun kapag tatambakan nga ay malinis dito. Eto pa nga yung natira nating sako nung nakaraan mga mare, kaya inipon din ni Pangit. Kasi malaking bagay nga din to kapag nga may kailangan tayong gawin dyan. Mabilis nga rin silang gumawa kasi eto nga nahukay na nga nila mga mare oh. Sana lang talaga ay magtuloy-tuloy na nga ito para sa ganun matapos na nga rin natin tong proyekto na to at makapagsimula na nga tayong magpatambak. Para nga si tatay kahit papaano ay nakakapagtanim na nga at eto naglilinis nga sila dito. Ito kasi mga tira-tirang kahoy na to ay pwede nga to ilagay sa gitna para sa ganun makatipid tayo sa panambak. Kaya naman ayan nga si Pangit ay abalang-abala nga siya dyan mga mare. Kaya hindi na nga rin kami sumama para hindi na nga rin kami makaistorbo. Dahil nga nung nagkatubig to ay talaga naman tinangay nga yung mga iba pang mga basura tulad nga ng mga bote-bote, kaya naman inipon nga din ni Pangit yan. Abay natawa naman ako mga mare dito sa sombrero ni Pangit, doble-doble. Manong inalis mo na nga ito mga mareng sombrero niyong isa sa kanya to isinuot, pero hindi, pinagpatong pa talaga niya. Isan malakas din tama nito ni Pangit mga mare. At ayan na nga, nagpulot-pulot na nga siya dito sa tapat para mas maging malinis at maaliwalas na nga rin dito. Sabi kasi namin basta nga matambakan to mga mare ay talagang babawi tayo sa gulay. Naisipan nga rin namin kapag nga may gulayan na tayo tapos sobra-sobra yung ani ipamimigay nga natin. Syempre, kaysa naman nga mabulok, maganda na nga mapakinabangan nga ng ibang tao, di ba? Na kahit papaano nakatulong tayo. At eto, nagbuhos na nga rin sila dito at hindi ko alam ang tawag doon, basta nagbuhos sila dyan ng graba. Sana talaga tuloy-tuloy na ngayong araw para makapasok nga yung truck na magde-deliver. Kasi nga kulang tayo sa buhangin at graba. At eto mga mare, umaambon na naman nga. Ewan ko ba kung kailan tayo nagpasimula, saka naman nga mga mare umaambon, nakaraan wala namang ulan. Sana naman makasama nga to mga mare. Kahit nga umaambon-ambon ay nagtuloy-tuloy pa nga rin sila sa trabaho kasi maaraw pa rin naman at nagsaing na nga rin sila. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo, nagtawanan na nga lang din sila dahil wala nga silang nahuling isda. Kaya naman alas 12 na, ngayon pa nga lang sila magluluto ng mauulam nga nila. Eh kung nandito lang sana kami ni Mama, sana nakatulong nga din kami. Pero syempre sa susunod na nga lang tayo pupunta dito mga mare. Kaya naman eto, inasikaso na nga rin nila na yung mga isasahog nga nilang gulay. Merong pechay, sitaw kasi nga magsisigang nga sila ng bangus. Parang napansin ko mga ilang araw o ilang linggo na nga rin tayo hindi nag-uulam ng bangus na sinigang. Kaya siguro na-miss na nga rin nila at eto na nga lang din ang binili nila. Pagkatapos naman nga ni Naki asikasuhin, eto naman si Cornele ang nag-asikaso nga at siya naman ang magluluto.
Noong mga oras nga na to, tumawag nga ako kay Pangit at talaga namang nagulat ako, napakalakas ng ulan. Kasi nga nung malakas ang ulan dito, pero mas malakas pa pala yung ulan doon. Kaya naman talaga naman mga maring sumakit din yung ulo namin. Aba, eton si tatay umuulan, nagpapaulan na naman nga. Si tatay kasi may pagkapasaway nga din yan mga mare paminsan-minsan. Kaya kailangan din talagang sabihan at ito nga yung manok ni Kuya Noli, nagpapaulan din dito, baka naman sipunin to. Sa bagay kapag sinipon yan mga mare, pwedeng itinola yan, <laughs> charot. At eto nga, sobrang lakas nga ng ulan at may kasama pa nga daw hangin-hangin. Abay parang sumakto nga sa ulam nilang sinigang mga mare. Kapag ganyan kasi ang panahon, napakasarap humigop nga ng mainit-init na sabaw. Kaya tiyak, mauubos na naman nga mga mare ang kanilang kanin for today's vlog. At eto nga si Kuya Noli nung kumukulo na, nilagay na nga rin ito mga mareng rekado at tiyak na gutom na gutom na rin sila ng mga oras nga na to. Kasi nga pasado alas 12 na nga rin nung nakapagluto nga sila at eto nga kumukulo na nga rin. Maya-maya lang nung lumambot na nga rin yung sitaw, isinunod na nga rin ni Kuya Noli itong pechay. Nung tumawag nga ako mga mare, eh talaga naman pakain pa nga lang sila. O diba, mayat maya nga ako tumatawag kasi nga kinakamusta ko nga yung mga ginagawa kasi nga umuulan. Eh sakto naman nung tumawag ako, kakain pa lang daw sila mga mare at ito nga si Pangit kumain na nga rin. Si tatay nga kumukuha pa nga ng sili dito sa plato nga ni Kuya Noli. Kung titingnan nyo nga yung dalawa na to ay para talagang magtatay. Lalo na siguro kung andito nga si Kuya Richard para magkapatid si Kuya Noli. Ang magiging lagay niyan mga mare, dalawa yung kuya nga namin na parang kamukha nga lahat ni tatay. Kung titingnan mo kasi sila ay hindi mo mapagkakailang magtito nga lang. Kayo ba mga mare, akala nyo magtatay etong si Kuya Noli sa kasi tatay? Yung iba kasi akala nila magtatay. At eto, bumili na nga rin sila dito mga mare ng Coco Lumber. Hindi na nga rin na video ng lahat ng pangyayari mga mare. Kaya lang habang andito nga daw sila, saka na naman bumuhos yung napakalakas nga na ulan. Hindi man lang sila tatay nga mga mare nag-stop ng trabaho at tuloy-tuloy pa nga din. Yan kasi ang maganda kay tatay mga mare. Umulan bumagyo ay hindi nga humihinto yan. Ngayon ko nga lang din nakita na talagang hirap na hirap nga sila tatay dito. Sabi ko nga dapat iniwan na nga lang yung kahoy nga na yan kaysa naman nagpakahirap sila tapos umuulan. Pwede naman siguro yun balikan kapag tapos na nga yung ulan kaysa naman naambunan nga sila. Lalo na nga si tatay na matanda na. Pero sabi ko naman sa inyo kapag wala nga kami dito at hindi ko talaga nakikita ay hindi ko nga nasasabihan. Kaya nung nakita ko nga to, sabi ko sa kanya dapat iniwan niya na nga lang yung kahoy. Yung mga semento pala natin ay medyo tumigas na nga rin. Kaya naman talagang pinasimulan na nga rin namin para hindi nga masayang, pero nagamit naman din halos lahat. Aba, eto nga si tatay tuloy-tuloy pa rin sa pagtatrabaho nga dito. Natatakot ako baka madulas siya. Sana nga ay wag niya na nga ulitin mga mare ito. Ganyan na ganyan kasi si tatay kapag may sinimulan siya trabaho, gusto niya matapos agad. Kaya lang, syempre mga mare, matanda na nga si tatay. Siguro kasi dati iniisip niya bata pa nga siya. Naalala ko nga dati umi-extra yan sa paghahakot nga ng palay. Kasi nga kapag hindi nga kaya ng kalabaw, sila nga ang maghahakot nun. Tapos may kontrata yun na 25 isang sako o kaya naman 20, ganun. Depende nga sa layo. Nung kalakasan niya pa nga ay kayang-kaya nga mga mare magbuhat nga ng dalawang kaban na Kasabay. Meron nga lang siyang ginagamit noon pero ngayon kasi matanda na siya kaya nag-aalala din ako lalo na't madulas ngayon. Kaya sana makinig na nga mga mare nung sinabi kong wag na nga uulitin yun. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga naka-follow at nagsishare ng ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit!